Hello guys, this is your farm girl na dati naging konyang sa Hong Kong at ngayon ay pinili ang mamuhay dito sa probinsya. Ang hilig-hilig manghuli ng igat pero mapapasigaw din pala na very very light. At dahil nga hindi makasama si Papa, itong kapatid ko naman ang aking dinamay para ako ay makasama sa pangingisda. Dahil syempre kung di niya ako sasamahan ay wala tayong cameraman for today's video. Alam niyo ba guys ang feeling nagigising ka tapos ganitong view ang bubungad sa'yo? Yung feeling na antok na antok ka pa at gusto pang matulog pero mas pipiliin mo pa rin ang bumangon para mapagmasdan ang napakagandang likha ng Diyos. Heto na nga at after eight minutes mula sa dalampasigan ay narating na namin itong Tangaban. At sa pagdating ay wala na patumpik-tumpik pa kundi ang magsiakyatan na ang lahat.
Diyan ka patong sa banteng. Hmm. Ulog din na ron. Ano ka pamatong ya?
O diba? Talagang walang kabilib-bilib itong kapatid ko.
Awit sa babaw.
Pero syempre, hindi hindi talaga tayo magpapatalo. Wow! Alam niyo ba guys, nung maliit pa lang ako at sa tuwing sumasama ako ay gustong gusto ko na talaga itong akyatin. And yes, tama yung narinig nyo dahil maliit pa nga lang ako ay sumasama na talaga ako sa laot, ako at ang aking mga kapatid. Naging banding na talaga namin ito ni Papa at ng mga kapatid ko. Kaya dati-dati pa man ay talagang gustong gusto ko na talaga itong akyatin pero ngayon lang talaga ako nagkaroon ng lakas ng loob para akyatin ito. O kita, itong kapatid ko ay nag-chill-chill na lang habang ako ay nag-i-enjoy sa pag-aakyat. At dahil nga first time kong naakyat yan, syempre pabida-bida tayo for today's video. Charot. At dahil nga may konting lahing fish tayo, syempre hindi tayo natatakot na ma-fall. Alam nyo ba kung anong pinakatatakutan ko ay yung ay mahulog sa maling tao, char. Heto na nga at naumpisahan na nga ang hatakin ang lambat. At sobrang strong nga ng ating mga master. Sobrang saludo talaga ako sa lahat ng mangingisda sa buong mundo. At syempre, ipinagmamalaki ko na ako ay isang anak ng mangingisda. Alam nyo, hindi na rin dapat ikahiya kung anumang trabaho ang meron tayo at kung saan tayo nanggaling. Ang importante ay marangal ang ating ginagawa at syempre wala tayong inaapakan na ibang tao. At marami nga palang nagtatanong sa una kong video kung hindi daw ba ito pinagbabawal dito sa amin ng Tangaban. At hindi naman kasi yung ginagamit namin dito ay ang lambat na may mga malaking butas. At marami nga ang nagtataka sa una kong video na maliliit na isda daw ang aming nahuhuli. Magtataka ka kung may nakikita ka na malalaking dilis, sapsap at saka lupoy. Dahil yung mga nakikita mo na maliliit, yan po ay dilis, sapsap at may lupoy. Mga isda na hindi na lumalaki. At minsan may nahuhuli kaming malalaking isda, kugita at igat. At syempre, pag tayo ay sinwerte ay nakakahuli din tayo ng napakaraming pusit at hipon. Napakasarap pag malapit tayo sa dagat, basta't sasabayan na natin ang sipag at tiyaga dahil sariwang isda ang ating makakain.
Sige, tuko gid makadanlog ka.
At may nahuli nga rin kaming napakalaking jellyfish pero akin na rin pinakawalan. May nakita nga pala akong video na kinakain pala itong jellyfish. Pero dito sa amin, hindi pa nga na-try.
Hindi pa nga kami nakarating sa dalampasigan pero itong kapatid ko ay nag-e-enjoy na sa kakapili ng iba't ibang klase ng isda habang itong si Kugita ay nagpapabida. At heto na nga ang mga nakuha namin sa dagat at hinugasan din sa dagat. Ano yun? At heto na nga ang resulta na sobrang linis at puro dilis yung kinalabasan. At tumulong na nga ako para mabilis na matapos dahil iniisip ko rin na kailangan ng kumain ng aking mga alagang baboy. At heto na nga ang mga sari-saring isda na aming nakuha. May mga nakukuha nga rin pala kami mga hipon at mga puset. At heto na nga, muntik ko na palang pinalipad itong kalabaw dahil alam ko na naghihintay na ang mga buyer natin sa ating mga nahuling isda. At syempre naghihintay din ang aking mga alaga dahil mag-aalas otso na at hindi pa nakakain. Kaya naman diretso agad tayo sa babuyan. Huy, ang sipag. Kaya bisibisihan na muna. Bye!